So dito ako sa kinakainan ko mura. Kakain ng Inay Banak ng umagahan. So, anong kakainin ng Inay Banak? Yan po. Pork steak at isang isa't kalahating kanin na may tatlong tuyo. Diyos ko, kain po kayo. Ang sarap. Kain po tayo. Pagkatapos ng Bagyong Kristine, ayan, Diyos ko, lumiwanag na naman. Pero talagang Diyos ko po, grabe yung ginawa ni Kristine. Hmm. Kain po tayo. Ay, merong vinegar, of course. Ayan, vinegar. Ayan. Kain po tayo. Naku, grabe. Mapalad pa rin po kami nandito sa Kabayanan at mm, nakaiwas po sa buko. Pero nakakaawa po talaga ang mga nasalanta ng bagyo. Mm. Mm, lutong po ng ano? Lutong po ang tuyo. Mm. Pork steak, ang lambot-lambot. Mm. Mm.
Ang lutong ng tuyo. Mm. Ngalang. Sarap. Tapos ng Inay Banak. Oh, ha? Ayan. Siyempre, bibili pa ako ng inumin ko. Ayan. Pabili ako. Bibili pa ako inumin ko, juice. Ayan. Magkano dito, Neng?
Sampu.
Sampo. Ayan, sampo. Okay. Mmm, lamig. Ay, sarap. Sarap uminom na malamig na malamig. Ah. Ah.
So yan, pauwi muna po ako kay Inay Banak. So yan, nandito po ako sa food court. Tao. Ayan. Nandito ako sa bahay. Bago ako gumala, syempre, bisitahin ko ang aking mga anak-anakan doggy. Ayan, hello. <laughs> Diyos ko. Mm, bebe. Dali, dali, dali. Dali, dali. Ayan, oh. Parang ano pa eh. Puyat na, ano. Oh, ano yun eh, puyat ka bunso. Oh, isa ka pa ha. Ikaw, gumala ka ng gumala. Ito po yung aso dito ni na mami sa kabila. Dito namin tinali kasi nagbaha po. Ayan, tuwan-tuwa ang baby. At si mami walang tigil sa pagpapatuyo ng mga damit. Mami! <laughs> Ayan. Eh, kayo huwag magpapagod masyado ha. Huwag masyado magpapagod. Mainit. Ha? At ako muna po ay maggagala. Kahit papaano po. Malibang naman at Lunes. Sige mami ha. Yan ka lang, inom lagi ng tubig. Ayan. Nadalaw ko ng aking mga alagang aso at pagkain na. Ah, ako naman po ay pupunta muna sa kaibigan ko. At dadalaw-dalawan ko sila. So hanggang dito lang muna pagbablog ng Inay Banak. At talaga naman, Diyos ko po, tayo ay laging maging masaya kahit may mga problema. Hanggang sa muli. Bye-bye po. Sa susunod na ating vlog.